Magandang hapon po. Comment naman po kung napapanood nyo. Yan. So, nandito po tayo sa ating opisina sa OWWA at magbibigay po tayo ng mga updates. Pero bago po yan, share, share, share po muna para mas marami pong maabot, mas marami pong marating, mas maraming impormasyon ang makarating sa ating mga mahal na OFWs. Kung kayo po ay OFW, mag-comment naman po kayo dito at sabihin nyo kung nasaan kayong parte ng mundo o kung kayo po ay naka-quarantine. Comment kayo dito at kung saang hotel kayo at kung kayo ay may katanungan. Pero share, share, share po muna natin. Hello, Ramar. Okay naman po. Okay din po ang audio. Pakipusuan naman po kung okay ang audio. At comment po kayo sa inyong mga katanungan. Comment po kayo kung nasaang parte kayo ng mundo. Ay, Lucci Melchor. Yan, opo. Nabanggit ko nga po, hindi po ako buntis. Share po natin sa Mocha Uson Vlog ito. Meron po tayong good news. Opo, good news para sa ating mga OFWs. Share. Okay, sige po. Si Cruz Nika. Nasa Riyadh, si Cruz Nika. Hello, madam. Kamusta ka dyan sa Riyadh? Kamusta naman po ang sitwasyon dyan? So, dahil nga po mayroong bagong COVID-19 strain na mas nakakahawa, ay naging mas maingat po ang ating protocol. Okay po. From Qatar, hello po kay Emily Torres Puno Natividad. So, meron po tayong listahan dito. Ayan po, mula sa IATF ng mga bansa na flag countries, meaning po, ang mga pwede lang pong makarating dito sa Pilipinas mula sa mga bansang ito ay mga Pilipino. Natural po yung mga foreigners na hindi po pwedeng makabalik dito. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 flag countries. So ano po ba ang protocol dito sa ating mga OFWs na darating mula dito sa, halimbawa, Australia, Austria, Brazil, China, Denmark, Finland, France, Germany, Hong Kong, Hungary, Iceland, India, Ireland, Israel, Italy, Jamaica, Japan, Jordan, Lebanon, Luxembourg, Netherlands, Norway, Oman, Pakistan, Portugal, Singapore, South Africa, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, United Kingdom, United States of America. At ito nga, kasama na rin po ang United Arab Emirates. Andiyan ang Dubai at Abu Dhabi. Tama ba, Faye? Okay. So, ano po ang mangyayari? Well, unang-una po, huwag niyong kalilimutan.